hinihingi ang wisdom and understanding tungkol sa mga salita ng Diyos. Bakit hindi natin i-apply yan, mga kaibigan? Pag, ah, alam natin ang salita ng Diyos, mga kaibigan, madali na lang yun. Ang next, yung bang, yung bang, yung dito sa mundo, madali na lang yan. Next na yan, mga kaibigan. Unahin lang natin i-focus ang tungkol sa Panginoon. Kilalanin natin ang Panginoon para po kilala natin kung sino yung ating tinatawag. Yun po yung importante doon, mga kaibigan. At kung hindi po natin naunawaan, ihingi po natin, mga kaibigan, kung ano po yung, uh, si, binabasa natin. Ako, mga kaibigan, sa totoo lang, hindi naman sa nagmamagaling ako. Minsan meron din akong mga salita na hindi ko naunawaan. Pinapas ko po yan. And then, uh, pag nagre-read uli, tapos hingi, hingi ako ng hingi, Lord, paunawa mo sa akin, Lord. Yun, pag hindi ko naunawaan, di wala akong magagawa kasi hindi ko naunawaan eh. Hindi naman ako, ano ba yun, yung, uh, ano ba yung tawag doon, yung scholar preacher, no? Hindi naman ako nag-aaral talaga sa ano, basta ako nagbabasa lang ako, sinishare ko lang kung ano yung naunawaan ko. Tsaka based on what I experience araw-araw, kahit sa ngayon, kahit ngayon, still God showing, uh, miracles in my life. Sa totoo lang, araw-araw na ano ko ang Panginoon, na minsan, sa totoo may, may kabagaban din, pero, uh, it's part, part of our life also kung meron tayong minsan nababagabag tayo. Kasi tao lang tayo, ano. Kaya nga kailangan natin may kabagabag para lagi nating tatawagin ang Diyos eh. Kasi mamaya baka pag, uh, over na meron na tayo, nakakalimutan din naman natin ang Panginoon dahil meron na tayo, hindi natin siya kailangan. So kailangan din natin ang Diyos. Kailangan natin magkaroon tayo ng sometimes, uh, na, na, parang hinahanap natin yung presensya ng Panginoon. Yung parang gano'n, ano? Na parang, hina, ano ba yun yung nasaan ka na, nasaan na kaya si Lord? Uh, hahana, hahanapin natin. Kaya kung hungry ka sa kanyang mga salita, yun, uh, kailangan natin magbabasa ng magbabasa sa mga salita niya. Para lagi po tayong busog at yun, yung pagkauhaw natin ay ma, ano ba yung ma-feel, no? Oo. Dito sa, dito sa verse, ano mga kaibigan, sa verse twenty-one ng Psalm, uh, chapter nineteen ay meron din pong masasabi na Yung iyong sinasaway ang mga palalong sinumpa. So meron din pong sinusumpa mga kaibigan, sinusumpa yung mga taong hindi sumusunod sa Panginoon. Kaya minsan ano, yung may may mga tao ba 'no, hindi naman nila sinusunod ang Panginoon tapos, ah, reklamo sila ng reklamo. Eh, sila naman ang gumagawa nun, 'di ba? Kung bakit meron silang mga mas ano ba yung mga problemang hindi hindi na ano, hindi natutugunan dahil sa kanilang kasuwail hindi nila, ah ini-ignore nila ang Panginoon kahit na alam kahit na alam na tinatawag na sila, eh. Dahil isa yan sa mga kapighatian, isa yan sa pagtawag din sa ating Panginoon, 'di ba? Kasi kung wala tayong kapighatian, hindi tayo tatawag sa Panginoon. So, yan po ang isa sa mga sign kung bakit meron tayong minsang lungkot sa puso natin. Kailangan lang natin ang makita ang presensya ng Panginoon to para maano natin yung kalungkutan na na ating nararamdaman sa ating puso, 'no? Pero kung we are, ah, always feel the love of God. Uh, pag pag nafi-feel natin yung love ng Panginoon ano, ah uh, para sa akin sa akin, ah, ang Panginoon 'pag nafi-feel ko ang love, ah, palagi ko naman nafi-feel ang love ng Panginoon sa akin, sa aking puso. Ngunit, ah, minsan yung mas gusto ko pa talagang makita, eh, yung gustong-gusto ko pa talaga mafi-feel yung bang yung talaga ano mga sa totoo lang 'no, sa puso ko ay nandun talaga ang pag-ibig ng Panginoon sa puso ko. Ngunit lagi ko pa siyang hinahanap, gusto kong hana gusto ko talaga siyang gusto ko makita siya, yung ewan ko ba ba from deep, deep in my heart gusto ko talaga siyang makita. Ah, sana, ah, yung bang siguro ewan ko, hindi ko masabi, akin na lang siguro yun ano, sa ngayon hindi ko pa ma ma-ano, ma-open. Pero, ah, nasa puso ko talaga lagi kong hinahanap ang pa presensya ng Panginoon kahit na naramdaman ko ang pagmamahal niya, lalo na 'pag mababasa ko yung mga word niya mga kaibigan, yung lalo na, ah, marami naman akong inspirational word kay Lord pero ang ginagamit ko ngayon mga kaibigan itong nasa Joshua chapter one. Babasahin ko mga kaibigan itong Joshua chapter one. Ah, dito na lang kasi mas malaki. Itong Joshua chapter one verse nine mga kaibigan. Ito ang aking Ginagamit ngayon to to make my my soul, my spirit strong. Uh, para lalakas po ang aking kalooban, ano? Itong sinabi dito na, have not I commanded thee, be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Hindi ba kita inuutusan, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang, magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni manglulupaypay sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay umaasa, uma, sumasa iyo pala, sumasa iyo saan ka man pumaparoon. Ito ang pinanghawakan ko ngayon mga kaibigan dahil nagsasalita po ako dito sa salita ng Diyos. Ah, hi, teka. Bigyan kita ng jacket. Miss Mahinhin, wala pa ako jacket. Oh, meron ka na po. Thank you so much for coming. Yan po ang pinanghawakan ko ngayon mga kaibigan dahil nandito po ako sa Y T at sinasalita ko po ang salita ng Diyos. At syempre, no, lalo na syempre sinasalita ko ang Diyos at sino ba yung kakampi ko? Syempre ang Diyos lang talaga ang maging kakampi ko. Lalo na at wala naman akong kasama sa pagsasalita dito. Kaya ang inaano ko talaga na, Lord, hindi po ako ang magsasalita kundi ikaw. Ikaw po ang magbibigay sa akin ng lakas, Lord. Ginagamit mo lang ako para po ma, yung salita mo ay mapahayag lang at marinig ng mga tao. Hindi po sa sarili ko po ang pagsasalita. Yan po talaga ang pinaano ko. Kaya ito po ang pinanghawakan ko na, Lord, sinabi niya na hindi ba kita inuutusan. So, uh, just parang feel ko na God uh, command me to spread His word, no? Actually, yes, uh, two thousand twelve mga kaibigan. Alam ko talaga na yan po talaga ang ano sa akin ni Lord na i-spread ko yung word niya. Kasi una-una po doon sa Facebook, you know? So another testimony, before po talaga ako nag-spread ng word ni Lord ay ang itong nababasa ko, itong nasa one Test Timothy, ito ba yung sa one Timothy ay one Timothy verse one eight ba yun? Ito, ah, i-review ko muna mga kaibigan na kung, kung tama ba ako. one Timothy, ah, two Timothy ka. two Timothy verse one eight siguro.
Oh, ito po mga kaibigan. Ito po yung unang nababasa ko, yung bang, ah, alam ko na God want me to spread His word, pero nandoon ang hiya ko po mga kaibigan dahil makasalanan akong tao eh. At yung Facebook ko dati ay sobrang mga kagaguhan yung mga post ko, mga may mga jokes doon na may mga kabastusan, yung mga comments namin. Tapos puro mga joke yung mga post ko, yung iba-iba, mga pangkamunduhan yung mga post ko mga kaibigan, mga fashion-fashion, mga